Putang ina, nanunuwag yung kay R D.
Yun, no? <laughs> Akala mo totoo, ano? Yan yung mga A N T natin sa timbangan. <laughs> Tatry ko lang talaga. So, eksakto lang, no? seven spider derby yun. Pero ang nakahanda ko, walo lang. <laughs> Sobrang alanganin. Kasi, ang dami kong ginagawang ano eh. Ah, nag-e-explore, nag-, talaga nag-e-explore ako. Hindi ko talaga ah, pinakikinggan yung advice ng mga mentor ko, mga nagtuturo sa akin dito. Lalo-lalo na yung mga kaibigan ko dito sa timbangan, ano, kung saan yung laro nila. So, ayan, kumukuha lang ako ng idea, tapos minimix ko yung conditioning ko. No? Um, hindi ko alam kung effective dahil sanay talaga ako sa ulutan lang, no? Sobrang ba- makabagong mundo para sa akin to. Kaya, ayun, uh, dalawang araw na lang at uh, sasabak na tong mga to. <laughs> Minomonitor ko nga pala yung mga ano nila, timbang nila, ayan. Uh, ang hirap para sa akin mag-adjust dito dahil hindi ako sanay mag-alaga ng uh, walang katawan. <laughs> So, ayan yung date natin ngayon. Ito yung oras. Diba? Alas dos ng madaling araw, nag-aasikaso tayo. So, ayan. Ganyan tayo kasipag at kaporsigido manalo. Ayun.
Ito na. Banat na tayo. Let's go. Good luck sa ating uh, gagamitin natin gamot dito yung Uro Metal. Yan. First time natin susubukan sa labanan. Timbangan pa. <laughs>
One eternity later.
Meron pa ba?
Pula yung kay Ate.
Mjolnir.
Mga two metal yan. Umuunat yung kay R D.
Nakagat sa akin sa likod.
Umuunat.
Semi-O D si Archie. <laughs> Nanginginig oh.
Tagas.
Uy, gago mo! Masira ito na mesa. Inaalalayan ko nga, baka bumagsak kayong dalawa.
Ang laki nyo pa naman dalawa dyan, oh, hero ko yan, Joms. Baka baka mati.
Uy, wag.
Sa lagpas.
Sige, pwede na.
Ang laki ng ilong kasi. Di ba, Jem?
Uy! Uncle, oh. Wala respeto sa matatanda.
Ano nyo naman malakas
Bumula. Oras, di magamit.
Ilang lagpas yan? Lima?
Ayun, lumakad pa.
Lalakad na lalakad, di lang pinapalakad.
Hindi lang pinapalakad eh.
Hindi lang pinapalakad, huwag kayong mainip. Hayaan nyo sila, alam nila
Dumiskarte sila eh.
Hayaan nyo yung nagbibitaw. Si Kurt kasi lagi bulong ng bulong eh.
Ang inang yan, alis na ako rito.
Ano, nabulong si, si Ali din, nabulong sa akin. Tignan mo siya, kita yung ilong. Sabi, gago si Ali, oh. Jad, sabi sa akin ni Ali dito, tignan mo si Ali, kahit nakatalikod, kita ilong.
Naku po, pag umaway ka dyan, pilot ka dyan.
Pag-asa ko kumaway.
Oo, yan.
Ilan na?
Pang Ah, pangatlo.
Tatlo.
Video ka nga tuloy. Post ka. Na-vlog ka tuloy.
Ayan na, doon na natapos ang karir.
Anong hinihintay ka kanina, eh, bagting na yun eh.
Sinaputan lang.
May aalis, aalis yan.
Babalikan niya yan. Minakal... Hinihintay ko yung bagting ka. Talaga yung bagting.
Kunyari may sapot, walang kagat. Paano yun? Paano yun?
Bilot na eh.
Bilot na. Hindi mo naman hintayin natin siya.
Hindi naman fully bilot.
Kaya kunyari, paano yan?
Uy, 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 mo, book number thirty-two, page six.
Binilot na nga sa
Banggain kunwari.
Bilot na yan eh.
Pag ganyan.
Bilot na yan.
Understood na yan, bilot na yan.
Sige, one point na yan.
Okay na yung dos-dos.
Pangalawang laban. Talo nung una.
Okay na, okay
Second fight.
Sama ko, sama.
Uy!
May ipin niya yung ano, heater niya, nakita ko eh. Baka po.
Hindi nga babalag ito.
Hindi na ako kumagat.
Wala ng Venom.
Hindi pwedeng break yan eh.
Yun, sakto.
Ulo, gago.
Huli.
Huli. Huli ang puta.
Kagat, boss.
Malas naman yan. Hindi pa tapos yun.
Ano tayo ni F P, no? F P C R D.
Wala, hindi. Kumakagat din. Kumakagat din.
Ina mo, nakawala.
Kaso tumatakbo yung gagamba ni Artie, walang second buckle yun. Kay Artie pa.
Ay, bumalik.
Ilang shot lang na single to, naggaganyan ka na.
Kagatin mo.
Binigay. Ang galing binigay.
Ang
ganda na laban. Binigay. Binigay.
Bago na pabilot yung gagamba mo.
Ayun lang, buti nakakawala.
Din. Takbo. Tangina mo ano yun?
Walang tari.
Parang wala nangyari.
Walang tari. Wala kasing venom.
Walang tari. Venom. Tabla na naman.
Kagatin mo.
Walang venom eh.
Walang tari yung kay Okay na yan?
Tapos na.
Isang ilang lagpas.
Dalawa na.
Ano lang yun ang nagpapasubo.
Binigay yung pita.
Tapos naman.
Hindi na mo, hindi
Ardi. Ardi.
Mamaya, limang lagpas na yun. Dalawa pa lang eh.
Tagal pa yan.
Sige, ninety-nine na pulos pa. Inalaglag sa kayas.
Oo. Ganda ng camera niya.
Ilan tayo?
Isa.
Alam na yan.
Dalawa.
Hawak yun yan. Hawak dito yun, oh.
Hindi.
Hindi, dito hawak.
Wala.
Kagat pa sa ulo. Kaya simula dire-dire.
Kaya wa.
Katawan ko. Dalawa. Nahiling ko na nga lang, tumabla ka lang. Pwede pala ilaban ginawa ko.
Oo.
Bumalik. Yung private kahit nakadalawa yun.
Kagat na naman siya. Siya nagpapakagat gagamba ni Arby. Wala, masak, walang pangil to. Wala lang pangil gagamba ni Arby. Oo, kagat na naman kayo sa ulo. Kagat nga kayo sa ulo. Masakit pangil ng gagamba nyo. Wala nang pangil yan eh.
Wala nang gagamba ni Arby oh.
Good na.
Nice na.
Walang dugo, walang dugo daw.
Line of death.
Wala sugat, wala dugo. Dugo. Gago ko yun. Ito paputok pa lang eh, nakaputok na eh.
Line of death.
Dapat marami.
Oh, lumuwag. Kanina ko na dapat tumawag siya.
Hindi, lalakad pa kanina. Napumutok na
Dapat niya pinilabot, pinano mo na kanina. Nirequest mo na kanina.
Tinamaan siya pa ulit eh.
Talo sa away yung gagamba ni
Panalo.
Ano?
Hindi, ako nagsabi niyan, pre.
Ay, ikaw nagsabi kay Edward.
Naglaban niyo sa atin?
Oo, ayun oh, wala nga kami laban kanina. Nakapasok nung kay ano puta R D, inabot sa picture.
Ito.
Tigas din na kay R D.
Tagas-tagas kagad pa rin.
Yun. Ito na lang, ito na lang.
Isang bagsak.
Binubuga lang.
Binuga lang
Sa'yo yun, R D. Hero pa kay Hero. Kapalit pala ng pwesto kanina, no, Hero, no?
Naku po. Lampas, R D.
Gusto niya uli, hindi niya mahuli.
Yung nakulong line of death, okay na.
Sobrang laki. Bago siya pinatalo. Hindi siya talaga makakagat sa ginawa niya.
Oy, hawak.
Okay na, okay na. Wala na.
Teka lang, bro. Oo, oh, papaano ko lang. Pero kung tumatakbo yun, i-concede ko to.
Kasi nito
Kanina yun dyan.
Ano to, kay Sir, tsaka kay Kinine, pre?
Patay talaga din.
Malunggay, tsaka kay Sir.
Buhay na buhay, oh.
Choy!
Na naman yung sa akin.
Nakadali sa'yo.
Hindi, oh.
Tamo, lit ng ilong niya eh, no?
Bigyan na kita ng dalawang libo.
Zero. Kuya R D wins.
Huli na naman, no?
Oy, teka lang.
F K ni ano?
Anong F K? Teka lang, doon na siya, Dan.
Putang ina mo.
Ang ina, pasok kayo kay Roldan.
Sige, pagkabangin nyo. Ang galing magbitaw. Nagapang eh. Oy, parehas naman kayo, hindi gumapang. Sige, kakayasin ko.
Tama naman.
Dulo nyo pa kasi sa susunod.
Oo.
Dito.
Dito. Pila, oh.
Sige, sige, aawatin ko yan. Pagka inawat mo yan, foul ka. Hindi, aawatin ko nga.
Siya aawat
Ako aawat, foul ka doon.
Dan, relax ka lang.
Puntos yun. Sige.
Malakas yung kalaban mo.
Yung maingay. Oral Dan, limang dala
pa nga.
Hindi, Dan, hindi, hindi mahina gagamba mo dyan. Malakas pa yan.
Dan.
Malakas sa'yo dyan.
Naku po.
Ayan na, kinagat na.
Patay siya dyan.
Kagatan na, boss.
Patay siya dyan. Malakas sa'yo dyan eh.
Anong malakas? Anong malakas, boss?
Yo,
Sino malakas?
Nakabawi kagat.
Sino malakas? Sino malakas, boss?
Gusto mo, dito ka
Sige, pagkabangin nyo.
Huwag mo lang papagapangin, makikita yung gapang.
Hindi, malakas pa pa rin.
Malakas parehas. Parehas naman malakas yan.
Malakas ka gamba.
Parehas tumakad dyan ha.
Malakas sa sa'yo. Hmm, naghahanap nga sa baba eh.
Okay, Roldan pa, kay Roldan. Kay Roldan pa, kay Roldan.
Hmm.
Kay Roldan pa, kay Roldan.
Sino? Ang gamot.
Sino diado? Diado yung dilaw? Pantayan, Sa dilaw sana ako.
F K R R D.
Ay, gago yung papel yung kinagat, gago.
Tigas ng gagamba ni R D. Sabi si D, kunin mo na.
Tox, tablado na.
Anong dublado? Ayan, oh, kinagat oh. Oh,
Vlog na.
Sige. Sige. Tigas ng gagamba niyo, putang ina.
Ay, gago!
Tang ina mo, nakagat ata yung akin.
Umakil ka pa ng isa. Tox, Tox. Wala yan. Wala.
Ay, gago.
Si R D po yung itim dyan. Yung itim.
Wala pa, wala pa.
Nagbubulos po si R D, nasa kaliwa.
Ayan na, lumaban na yung team.
Uy, ayun! Ano yun?
Uy, huli oh.
R D, ba't yung cellphone mo di uling?
Sige, una, ano dyan, standing champion.
Ano mo, muli ka mag-iPhone ka na, dahil mo pera. Ha? Anong dami mo pera eh? Hindi, sa ilaw din kasi yan.
Oo.
Saka gabi na, hindi naman gabi.
Yeah, Danilo.
Gilin mo.
Tangina mo!
Winner!
Kakain ka?
Kakain ako. Ayun. Putang ina, nanunuwag yung kay R D. Ayop, ang tigas ng katawan.
Tatay Glenn.
Ba't walang vlog yan? Oo, ito na, ito na, ito na.
Di?
Sigaw-sigaw.
Spider!
Ah! Hindi ako tumuloy.
Tigas!
Walang puntos yun kasi magkakaukawan.
Yun, parang maririnig yun eh. Ah!
Parang may pamahay din.
Spider! Dahil marinig yun.
Yan, dapat mo sa akin. Panalo na yan.
Pakita ka na lang.
Awa.
Kasama ko pag umiskor.
Magalala, lalo Naglag
na. Yan, mo.
Oy!
Laglag mo.
Okay na, okay na.
Bago kay Mark.
Ayun na, manalo na. Kagatin mo kay R D. Yung kinay palito pa. Dito nung pangil pala na. Daming kagat na.
Tigas na gagambi.
Daming kagat mo, no? Oo, ito, pumuputi dito, kumikislap-kislap.
Ay, yung lamesa.
Takpan mo yan, nakabubuga mo.
Pare, patay na.
Ikaw rin.
Hindi talaga tayo.
Hindi na masasabi.
Ayas.
Umiscore tayo na dalawa dito.
Shout out. Uy,
Patay na.
Dapat mo sa akin niya.
Tama, tama. Ano yun?
Tingnan natin kung maganda gagamba ni R D.
Dalawa! Ilan ba yung
Okay na, win.
Puro may
Ah.